Upang may pananabik na hanapin si Jehovah na iyong mga nalabi sa mga tao, kasama ng mga tao ng lahat ng mga bansa. Mga taong tinatawag ayon sa kanyang pangalan, sabi ni Jehovah na siyang gumagawa ng mga bagay na ito. So, kung susuriin natin, hindi naman lubusan na wala ang bayan ng Diyos. Pero ngayon, babalikan ko yung tanong, papaano natin makikilala? Di ba meron binanggit tayo mga identity? Ang isang dahilan, pinaka number one na pagkakakilanlan ng identity nito ay nauugnay sa pangalan ng Diyos. Kung sino ang tunay na Diyos at sumasamba sa banal na pangalan nito at dumadakila, automatic sila ang bayan ng Diyos. Bakit natin masasabi na ganito? Kung susuriin ninyo, saan ba nauugnay ang pangalan ng Diyos? Nauugnay ito sa kanyang dakilang soberanya. Ano? Ang pangalawa na pagkakakilanlan nito ay nag-iwan ng ating Panginoong Hesus ng parisan dito. Ano yon? Ang may kinalaman sa gawaing pangangaral ng kaharian. Yan ang tema niyan. Mateo, Kabanatang 4:17. Tungkol sa kaharian. God's Kingdom. Yan ang topic ng pangangaral palagi. Yan ang identity. God's Kingdom. Ang laging topic ng gawaing pangangaral ng ating Panginoong Hesus. At mismo siya nagpatunay na yan ang dahilan kung bakit siya isinugo. Lucas 4:43. Yan ang dahilan kung bakit siya naparito at isinugo sa lupa. So, dalawa na, ano? Number one, may kinalaman sa pangalan ng Diyos. Number two, yung tema ng pangangaral ng Panginoong Hesus ay tungkol sa kaharian o sa kanyang pamahalaan. Ikatlo, na kukunin natin, may kinalaman naman ito sa Juan Kabanatang 17:16, Juan Kabanatang 15:19, Juan 18:36. Magkakasama yan. Ano ang ibig sabihin niyan? Lista nyo, ano? May kinalaman yan na ang bayan ng Diyos ay hindi kabahagi ng sanlibutan. Kung mababasa nyo nga sa ilang Biblia, itinuturong sila na dayuhan. Di ba? Ang pattern niyan, kahit noong panahon ng Israel, si Abraham. Mula sa lupain ng Ur, nanirahan sa isang lupain na hindi sa kanya, hindi niya alam. Di ba? Naging dayuhan. So, yan ang isang pattern niyan. Sa panahon ng Kristiyano, ang mga alagad din ay itinuturing din na dayuhan. Kasi ang pamamahala at ang kaharian ng Diyos ay hindi kabahagi ng sistemang ito o ng sanlibutan na kinabubuhayan natin ito. So,
Bakit sila hindi sumasaludo sa bandera? Ang sabi ay ganito. Maraming bagay na gawa ng tao ang ipinag-uutos na parangalan o sambahin. Ang iba sa mga ito ay yari sa metal o kahoy. Ang iba ay yari sa tela at maaaring ang mga ito ay may nakatahi o nakaguhit na larawan ng isang bagay sa langit at lupa. Kagaya ng bandera natin, may larawan ng araw at bituin.
5 5 minutes.
Maaaring pagtibayin ng isang bansa ang batas na nag-uutos sa lahat na mag-ukol ng tulad pagsambang pagpaparangal sa gayong bagay. Subalit sinasabi ng batas ng Diyos na hindi ito dapat gawin ng mga lingkod niya. Exodus chapter 20 verse 4 and 5. Ano daw sabi ng kautusan o batas ng Diyos na huwag gagawa daw ng larawan? Anong ginamit nila? Exodus chapter 20 verse 4 and 5. Pag tinignan niyo sa Bible, ikalawa yan sa 10 utos. Eh kung tayo nasa bagong tipan na ngayon at wala na yung 10 utos, dapat pwede na kayong sumaludo sa bandera. Eh ba't hanggang ngayon hindi kayo sumasaludo sa bandera? Ang sabi nila, eh kasi sabi sa 10 utos, huwag papatay. Eh kala ko ba wala na tayong 10 utos? Yan nga ang problema. Sa ilalim ng isang kaayusan. Eh, ang tanong, sino ba ngayon? Sabi rito, ang bayan ng Diyos, sabi sa Hebreo 4:9, meron pa ngang natitirang pamamahingang Sabat sa bayan ng Diyos. Yan topic natin, sino yung bayan ng Diyos eh. Ako naniniwala ako, kung sino yung merong Sabat na Sabado ayon sa 10 utos, yun po ang tunay na bayan ng Diyos at nasa kanila yung natitirang Sabat, which is the seventh day.
1 minute.
Sa kanila yung Sabat, ang kanilang pangilin, Linggo, na ayon mismo sa kanilang aklat, ang Linggo ay bunga ng pinagsamang pagano at Kristyanismo sa panahon ni Constantino. So, di ba dapat tayo mag-isip, kung bayan ka ng Diyos, you have to respect what God says sa Hebrews 4:9.
Side, okay.
Anong Sabat ang sinusunod ninyo? Yung pinakilala mo, yung luma o yung bagong Sabat?
Yung Sabat na nasa 10 utos, na yung Sabat na yun, ang basis niya, creation, sa Genesis pa. So, ang paniwala ko ron, hanggat merong creation, merong Sabat. Kasi basis ng Sabat is a memorial of creation.
So, ang mga kautusan, binanggit ng paniniwala nyo ito, no? Mateo 5. Kahit maliit na tuldok o kudlit, hindi magbabago sa kautusan.
Hindi mo tama.
Ngayon, regarding dun sa question ko, lumilitaw lumang Sabat. Ang next question dyan is, ano ang hatol kapag lumabag sa Sabat na nasa 10 utos?
Kasi wala namang tayong mababasa sa Bible, Brad, na definition na lumang Sabat at bagong Sabat eh. Ang mababasa natin sa Bible, the Sabbath was made during the creation time sa Genesis. Ngayon, doon sa Genesis, wala pa siyempre na, wala pa yung bansang Israel. Ngayon, yung tanong mo ngayon yung parusa, di ba?
Ano yung hatol kapag lumabag doon?
Yung, ano yung hatol?
Yung Sabat na yun, nasa 10 utos.
Oo, yung hatol. Oo, yung nasa 10 utos. Siguro maganda, babasahin ko sa Bible para maintindihan mo na yung kautusan kasi ng Diyos sa Old Testament, may tatlong division, no? Merong moral law, may ceremonial, at merong judicial law. Kanina, binasa mo sa Awit 147, brother, 19 and 20, dito sa inyong Bible, tingnan niyo ang sinasabi rito.
Sinabi niya ang kanyang salita sa Jacob. Ang sabi mo, Israel ito. Ang kanyang mga tuntunin at ang kanyang hudisyal na pasya sa Israel. Judicial law. Yung tanong mo kasi yung pagbabato hanggang sa mamatay, that is part of judicial law. Magandang translation dito, judicial eh. Sa Israel, wala na ito sa panahon natin ngayon. Pero yung Ten Commandments, hindi part ng judicial law. Basis lang siya at foundation kung bakit may kaparusahan. Ang basis ng Ten Commandments is the creation. Hindi siya judicial law. So yung pagbabatuin hanggang sa mamatay, wala na po ngayon yon. Part na ng judicial law sa Israel yan. Kasi ginagamit niyo.
So, natural na ginagamit yun.
Okay. So ngayon, paano mo explain yung kaninang pinakita ko na mga evidence na bakit sa New Testament, yung manuscript, ancient Greek manuscript, actually may dala ko nito na Kingdom Interlinear, bakit doon sa Greek text nito ay wala yung pangalang Jehovah o bakit wala yung Tetragrammaton?
Oh, meron din ako eh. Meron din ako dito.
Sabi ng inyong libro, yung ancient Greek manuscript, wala kahit isang beses hindi lumitaw yung pangalan ng Diyos. Kung ganun ito kaimportante, gaya ng paliwanag ng saksi.
About research kasi yan, ano? Alam nyo, gaya ng binanggit ko sa inyo, Daniel 12:4, ano, Daniel 12:4, ang hula may kinalaman sa bayan ng Diyos, may binanggit dyan, pagpaparot parito. May kinalaman sa mga pahina ng Biblia. So, ibig sabihin, pag-aaral yan, pagsisikap. At ang liwanag niyan, nagpapatuloy, aabot hanggang sa panahon ng kawakasan. At ang liwanag, gaya ng kinote mo rin kanina, Kawikaan 4:18, unti-unti. At ang pagkakagamit mo nga lang ng ilustrasyon ay kandila. Pero sa Biblia, ginagamit, hindi ganon. Mula sa kadiliman, tungo sa pagbubukang liwayway, hanggang sa ang araw ay malubos. May kinalaman doon yun, hindi ano yun, ano, okay.
Hindi ba pagka nagbubukang liwayway, eh, nagpapaliwanag ng paliwanag yon? Hindi lumiwanag, hindi dumidilim, hindi lumiliwanag, hindi dumidilim.
Lumilitaw,
Paliwanag ng paliwanag.
okay.
Dumadagdag yung liwanag.
So,
Okay. Pero ang question ko hindi ron. Ang question ko is, paano mo ipapaliwanag na kung ganun ka-importante ang pangalan ng Diyos, bakit hindi pinayagan ng Diyos na Jehovah na kahit dito sa Christian Greek Scripture ng inyong Bible, hindi nag-appear sa Greek text yung pangalang Jehovah?
okay.
At di ba tapos na matsulat yung New Testament, close na ang canon. So, how come if God's name is important, hindi ito nailagay sa New Testament based on the ancient manuscript?
Ganito, no, papaliwanag ko sa inyo, no. Kung napakalawak at sigurado marahil ang ilan sa atin, kung makapagsusuri man kayo, eh baka maumay kayo, ano, sobrang dami ng research at lumabas tungkol sa pangalang iyan.
Oo.
Pero ito ang masasabi natin. May mga nahukay pa, no, na mga lumang mga scrolls. Halimbawa, search nyo, tinatawag na Dead Sea Scrolls.
Ilang minutes?
At meron ng tinatawag na mga Masoretes, no, na mga Yung Greek Septuagint. Alam niyo yung Septuagint, mga kaibigan?
Okay.
Pagsipi, gaya ng binanggit ko sa inyong comparison, pagsipi mula sa Hebreong kasulatan tungo sa Griego. Ginawa na yan ng mga Masoretes at may mga ebidensya na ginamit sa Hebreong kasulatan ang Tetragrammaton.
Meron ka bang maipapakita ngayon na ebidensya?
So, gaya ng sinasabi mo kanina, ang ebidensya, nandiyan dyan yan.
Nasaan nga? May dala ka bang ebidensya?
Pero ngayon, oo, papakita ko sa inyo na wala.
Okay.
Wala kayong makikitang ebidensya ibig sabihin nun.
Alright, may iwan ko po, brother. Meron kayong libro yung bago ngayon na Isaiah's Prophecy, Light for All Mankind, Volume 1, no?
Volume 1 and 2.
Page 153. Sabi rito, the wild beast represents the United Nations Organization. Thus, the modern-day Assyrian nations associated with the United Nations will deal Christendom a mighty blow and will crush her out of her existence. So yung wild beast daw na binabanggit represents the United Nations. Kaya hindi daw dapat makibahagi ang bayan ng Diyos. Pero bakit lumalabas dito nung nag-inquire kay Paul Hoeffel na Chief NGO Section ng Department of Public Information ng United Nations, sinasabi rito na ang Jehovah's Witnesses ay part ng association noong 1991. At nung malaman ito at na-expose na ang Jehovah's Witnesses ay hindi dapat nakikibahagi, sabi nila, wild beast yun eh. So paano mo i-explain ngayon ito na masasabi nyo hindi kayo part of the world, eh, member sila ng United Nations.
Ganito na lang, ano? Pinakasimple yung sagot. Unang-una, sino makapag-co-confirm sa atin ng personally tungkol sa impormasyon na yan? Oh, personally, ang ibig ko sabihin, ano?
Ito mismo, sulat mismo ng Paul Hoeffel,
Personally, sino sa atin makakapag-co-confirm personally?
personally, ito mismo yung sulat ng Chief NGO Section ng United Nations.
Ayan. Okay, ganito. May kinalaman sa ganitong mga lumalabas na mga, hindi lang yan, napakaraming ganyan na questions about Jehovah's Witnesses, puro naglalatag ng mga reference na katulad ng ganito, may kinalaman sa doubt, may kinalaman sa organization ng mga Jehovah's Witnesses.
Babasahin ko siguro.
Pero ang pinakatanong lang dyan at ang sagot dyan, unang-una, saan ang galing?
Okay.
Ngayon,